At Pangulong Aquino dumalo sa pulong ng Kapisanan ng mga Brodkaster sa Pilipinas. Si Elena Luna ang maghahatid sa atin ng mga detalye live via phone patch mula sa Tagaytay City. Elena?
Salamat, Habiba. Nandito tayo ngayon sa lalawigan ng Cavite sa Taal Vista Hotel sa Tagaytay City, kung saan ay nagsasalita si Pangulong Aquino bilang guest speaker ng thirty-eighth Top Level Management Conference ng Kapisanan ng Brodkaster ng Pilipinas o K B P. Ang K B P ay organisasyon ng mga radio at T V stations na siyang bumubuo ng Code of Standards and Business Practice. Bahagi rin na ginagawa nila ang pagbuo ng sistema para regulation. Ang pagtitipon ngayong hapon ay tauna nilang ginagawa para ma-assess ng mga radio at T V owners at executives kung naisasaktuparan ng industriya at broadcasting sa Pilipinas ang mga layunin ng K B P. Ang tema ng conference ngayong taon ay Switch On, Tune In, Take Off in the New Digital World. Ayon kay K B P President Ruperto Nicdao Junior, isa sa mga hinaharap ng broadcasting industry sa Pilipinas ay ang kawalan ng tamang training ng mga journalist sa media ethics. Mahigit isang daan at dalawampung radio at T V executives ang narito ngayon sa tatlong araw na conference. Bago ang pagtitipon na ito dito sa Tagaytay, nanggaling si Pangulong Aquino sa Mamburao Occidental, Mindoro. Nakiisa siya sa sixty-second founding anniversary ng lalawigan. Pinangunahan din niya ang inaugurasyon ng Mompong Yapang Bridge at ang ceremonial switch on ng Sitio Electrification Program sa Paluan. Mula dito sa Tagaytay City, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.